Dito po tayo sa pwesto ni Madam Christy and Henry. Alamin po natin yung mga asking price ng kanilang mga gulay. Tanungin po natin si Sir Eric. Ito po. Good morning, Sir Eric. Istorbohin po ulit kita. Sir Eric, anong mga talong yan?
Ito po, mucho.
Mucho. Magkano ngayon yung pinaka-asking price?
Asking po, 20.
Ano ba, mababa, no?
Mababa po lahat eh.
Masyadong mababa yung talong natin ngayon.
Yes po.
Ito, variety nito, mucho.
Yes po.
Eh, yung bilog natin na murado.
Murado, ayan po, may 13, 15 askingan, 13, 12.
Mahal. Ah, mura din, ano? Napakamura. Eh, lalo na siguro itong ano natin.
50 po, Taiwan.
Oh, ang Taiwan po natin, from ano yan, from 1.5, 1.8.
50. Ah, yes po.
Ngayon, 50 na lang. Eh, yung panigang po natin,
Yes po, ari lima. Panigang, kano ba po? 25, 25.
25 yung good na good. Yun. Eh, yung bonito natin ampalaya.
Ayan po, medyo mataas pa yan, 60.
Ah, ito lang mataas, 60. Ano ba sitaw yung doon natin?
Mga segunda lang po yan.
Segunda lang. Ano yung segunda na yon?
Ah, negro.
Negro. Magkano yung segunda na negro?
30 po.
30. Eh, yung ano natin, siling sultan?
Siling Sultan, 60 po.
60. Yan. Dito po yan sa pwesto ni Madam Christy and Sir Henry. Ito po ang kanilang pinakapoging anak, si Sir Eric. Maraming salamat, Sir Eric. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa masisipag nating kaibigan farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February 16, araw po ng Biyernes. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, samahan niyo po ako magtanong ng mga asking price ng mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga sariwang gulay na kalakal ngayong araw na ito.
At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para po naka-update po tayo sa mga paaraw-araw na presyo o bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, at samahan niyo na po mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
At baka yung paa mo na may diferensya, hindi na yung
Yan, dito po tayo sa pwesto ni Ate Abel. Mula po sa Salisiha, nagpapa-shoutout po si Ed Libunao. Ayan po kay Ate Abel. Shoutout mo si Sir Ed, kamo, Sir Ed.
Sir Ed, hello po.
Ayan, ayan po si Ate Abel. Ate Abel, ang dami mong kamatis. Saan galing kamatis mo?
Sa ano rin po, Magsalisi Hain.
Ah, sa Salisi. Ayan, sa Haen. Magkano ngayon ang kilo?
35 lang po ang benta.
Oh, medyo mababa na ngayon yung ano natin, ano.
Tawad pa nga po ng biyahera, 32.
Oo. Pag 35 na asking price na yun, natatawaran pa, bumababa pa yun. Lalo na mamayang hapon. Nasa 30, 25, gano'n. Oh. Yan, bandang hapon kasi bumababa. Etong ano mo, siling panigang mo?
Ayan po, siling panigang po, ayan, 30 po ang asking ko dyan.
30 ang asking. Eh, ano nga palaya to?
Ano po, ano tawag dito?
Mistisa Galaxy.
Mariposa, ay mistisa pala.
Magkano mistisa?
Opo, 60 po, benta.
60 ang benta.
Yung pong malaki, 65.
65.
70 ang
Ano ba yung sitaw na yun? Mariposa o bula? Magkano mariposa natin?
85 po, 85 po presyo, 85.
85. Eh, yung talong natin, anong talong yun?
Ayun po, reject po kahapon po, hindi nabili eh.
Ah, reject ba yun? Okay. Eh, yung patola natin puti. Ah, kinis.
Finish po, 22 po asking ko, 20.
Oh. 22, yan. Salamat, Ate Abel. Oh, shoutout. Kanino ba tayo sa shoutout?
Mga kagulay ko,
Ay, mga kagulay niya. Ay, Ate Abel, ano ba yun? Yung talbos ng ano, ampalaya. Oh, ay, sili. Oh, talbos ng sili. Ano.
70 po asking ko.
Oh, yan, talbos ng sili, 70. Yan po, Sir Ed Libuna from Salisi, Ahen.
Sila, 5-5 kilo.
Yan.
Ando naman sila natin.
Dito tayo sa maganda kong kaibigan. May nakita ako sa kanya, napakahaba ng ano, hagod.
Ay,
Kaibigan, napakahaba ng hagod mo.
Nako, singhaba po ng mahaba.
<laughs> Magkano ngayon to?
Napakasarap. Renta na lang po.
Ayan, 30, ilang laman, no?
Matalis.
Ang haba, oh, ang haba.
Ala na 45.
Hagod, 30 lang po. Ayan.
Tawad. O, ano nagustuhan niyo ron?
Ere. Meron siyang sigarilyas, 30.
Ayan ho, maganda ho panting niya yan.
Sigarilyas.
20 na lang ho dyan.
Itong talong, 20. Anong talong to, my friend?
Mucho dinero!
Oh, mucho dinero, 20.
Ah? 180. Ah, sige.
Yan. Napakabait naman ng kaibigan ko.
Binibigay ko.
Oh, isang salita pa lang, binabawasan agad, oh. Yan, kay Ate Mila. Isang tawad, isang salita pa lang na tawad, bigay agad. Ganun sana ang mga sakadora.
Konti lang naman po yung tawad ko.
At kahit papaano po, nakakatawad agad. Yan. Salamat. Alamin natin magkano yung isang burike ng kalamansi. Boss, magkano yung isang burike natin ng good na good na kalamansi?
1-4.
Oh, medyo bumaba ngayon yung kalamansi. 1.4. Yan, sa nagtatanong po ah. Medyo 1.4. Bumaba ng 100 kasi mga nakaraan 1.5. Dito kay Sid, meron siyang ano, patolang palikpik. Ano. Sid, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? Ha? 40. Yan. Anong talong yan? Propelica, magkano yung Propelica? 20, yun. Mura po ang talong ngayon. Kanina yung mucho, 20. Itong Propelica na variety din po, 20. Baksak ang presyo ng talong. Ito naman kay Ate Baby ko, nagbababa ng okra. Oh, okra, maliit. Oh. Yan, ako gusto ko yung maliit na okra, eh, oh.
12.
Oh, ayan ang dami. Ayun po, ang dami.
144.
Meron din po siyang Sophia. At merong talong na bilog na puti. Domino siguro yan. Oh. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, magkano yung okra mo ngayon?
Eh, nag-alis ako 55.
Oh, 55, nagalis siya. Eh, yung Sophia mong kalabasa?
30 lang ang Sophia.
30. Yung talong natin, domino ba to? Magkano yun? Magkano? Ah?
150,
150. Yan. Yan, medyo alam ko na rin yung ibang tawag sa mga gulay natin. Salamat, Ate Baby ko. Alamin natin ngayon yung presyo ng kalabasa. Ito pa, itong kalabasa, malikot yung presyo ng kalabasa eh. Tingnan natin kung magkano ang presyo. Dito tayo kay Madam Bing. Alamin natin kung umangat o bumagsak. Ayan. Mababa pa rin ang kalabasa. Saan galing yung kalabasa mo, ano?
Galing po na Mindanao.
Oh, yan, at tawid dagat pa to. Tignan nyo. Dati, nasa ano na to, umakyat na to ng line of 3, line of 2. Ngayon, balik ulit, ano? 15. Medyo, yan.
Ang kalabasa, bumagsak pa.
Baksak presyo.
Lahat kaming magkakalabasa, tinamaan.
Ayan, baksak presyo ng kalabasa. Yan, suprema natin. Tawid dagat pa yan, ha? Oh. Dapat nga pagtawid dagat, mahal. Dahil kasi yung, ano, no, yung biyahe, ano.
Bigla pong bumagsak.
Pero baksak. Ang bali saan galing to?
Tinamaan na.
Mindanao o Mindanao.
Mindanao po. South Cotabato.
Dito kasi baka sa Mindanao, 5 piso lang yan, no? O, 10.
Hindi po, ang kuha pa lang po namin dito, 10.
O, 10, yun.
Landing 14, 15 din po, kaya
Ayun, 14, 15, oo.
ganun lang ang benta rin
Kasi ang kaya medyo napapatungan talaga, asking price nila yan kasi napapatungan dahil sa mga gastos. Katulad ng mga biyahe, katulad ng may truck yan, krudo, di ba? Eh, yung gasolina natin mahal, di ba? Yan. Medyo baksak ang kalabasa. Hindi katulad dati noon eh, bumaba, 18 na 20 na eh, no? Salamat ah. Pero kay Ma'am Jane, may sexy yata si Madam Jane habang tumatagal.
Naku po, baka po sumisipsip.
Iyang ka dito sa baksakan, ano? Ano to, Jane? Dilaw?
Dilaw po.
Dilaw, yan. Magkano ngayon dilaw natin?
250.
250. Isa po sa Tisay, maganda at sexy nating sakadora.
Hindi pa rin nagbabago. Ay, naging sexy ako ngayon ah.
Oh, sexy ka na ngayon. Kasi nung
<laughs> Parang, no, ano, maganda lang daw eh, at maganda, at maganda.
Oh, yun.
<laughs>
Ito ano natin, ano ito? Saluyot. Magkano saluyot? 15, yan. Salamat, Madam Jane, na maganda at sexy pa. Correction po, ang Jane pala, yung nanay niya. Ito pala si Jackie. Jane ako ng Jane eh. Si Jackie pala ito. Yan.
Basta baka may iwan pa.
Dito kay Madam, alamin natin yung... Dito marami siyang magagandang luya eh. Madam, magkano ngayon luya natin? Yung pinaka-good po.
550.
Oh, 550, 550. Eh, yung sampalok po natin ngayon?
200.
200. Ano ba yung miracle?
Apo.
Magkano po yung miracle?
250.
Siya lang po ang nakikitaan ko ng may miracle dito. Yung puso mo po mapagmahal, madam.
150.
150. Eh, yung ano po natin, galyang na gabi?
450.
450. Yan. Maraming salamat po, madam. Ano? Ayun yung miracle. Oh. Dito po tayo ulit sa dalawa nating kompanyeros na pogi, na mabait, na masipag, at responsable.
Asan po yung sipag?
Ayan. Ayan po. Kaya po pagod yan. Madaling araw pa lang po, bumabanat na po yung kasipagan yan. <laughs> Ayan. Madam, naghahanap pa ng sipag. Alam naman niya na napakasipag eh.
Wala nga po sipag niya.
Ah, ito si Madam. Madam, magkano po yung repolyo natin ngayon? Asking price.
Masipag na po.
Sir, magkano yung repolyo? 180. Yan o, may magbinabalatan siyang ano.
Yan po, mura-mura lang yan.
Cauliflower.
Dili po kayo bumili sa amin, may DTI po kami.
Yan. Ayan na. Talagang legit na legit to. Pinakita pa yung DTI oh.
Kaya kakukuha lang po.
Oh, yan.
Karirin nyo lang.
Ayan ang negosyante. Talagang lahat ng ano. Oo. Legal na legal. Nakaprocessor yung mga papeles na mahalaga.
Yun pa po yung box natin.
Oo. Tingnan mo ah. <laughs> Cute, cute na, pogi pa, masipag pa, legal na legal pa, ano?
Yung masipag lang po.
Legal yung business.
Oo. Oo. Magkano yung cauliflower, madam?
45 to 50.
Ayan, 45. Sa sayote, sir.
Sayote po, 20.
20.
20 sa ano po, Pechay Bagyo.
30 po sa malinis, sa Bandilan, 250.
Eh sa ano po natin, carrots.
Sa carrots po, dalawang klase, may 70, may 65.
May 70, 65.
May 50 tayo. May 50, anwas.
Sa, yun, no?
Anwas, anwas.
Anwas. Talaga may ano pa, meron pa siyang ano, yung model.
Putik.
Hindi, may model na tagataas ng carrots. Ayan. Eh, yung labanos po natin kasing puti po ni Madam.
Ayan po, pwede na 280 yan.
280. Eh, sa patatas.
Patatas po, tumaas tayo ngayon, 900.
900. Sa pipino po natin put green.
40 po ang good sa semi, 250.
40. Ayan po, pinakita pa niya po yung talagang DTI niya. Ibig sabihin po talaga, legit na legit na ano to, kasi nagbabiyahe ito eh.
Legit.
Kaya, no, oh, siyempre, may ipapalag mo eh, no? Oh, <laughs> kaya talaga, tama sinabi ni ma'am, legit na mangungutang kasi ipapalag yung kanyang ano, mga papeles. Maraming salamat po, responsableng tindero ng Baksakan.
Repolyo,
Repolyo, natanong niya, magkano yung repolyo?
180.
180, yan. Salamat. Dito, isa lang ang nagtitinda ng ube o yung tinatawag nating ginagawang halaya dito sa Baksakan, kay Sir OG lang po. Dito siya sa bandang dulo. Sir OG, magkano na yung halaya natin?
45, sir.
45 per kilo, 455 bundle. Kasi pag may makikita lang tayong ube tinitinda, every ano lang yan eh, December eh. Siya kahit in December meron. Kaya sa mga namumuna niyang gumawa ng palaman ng ube o yung halaya, ayan, oh, meron. Eh yung ganito natin galyang na red,
35, sir, yan.
45 at 35, yung puti, 40, yan.
35. 40.
Maraming salamat po. Dito lang po yan kay Boss Oji. Pero kagaganda ng kamatis ni Maris. Good morning, Madam Maris. Madam Maris, magkano yung kamatis natin ngayon? Asking price, 35.
35 asking.
Saan ba galing kamatis mo? Oh, kagaganda ng kamatis ni Ma'am Maris. Oh. Ito po, kamatis ng Talavera, kagaganda. Kakikinis po. Malalaki pa, 30. Napakalaki ng binaba ng kamatis, 35. Eh, yung ganito nating ano, O, lasuna, 150. 160. O, napakababa din. 160. Yung inaanak ko, napakasipag. Salamat, Madam Maris. Hindi po panahon ng labong. Ito lang po nakita ko na labong sa baksakan. Dito kay Julie. Magkano yung labong natin ngayon? O, 600. Kasi po, ang labong po, pag tag-ulan, napakarami po nito. Pag ganitong mainit, wala po. Wala pong makuha ni isang ano. Napakahirap po mo. O. Eh, yung ganito natin kamoting ube.
300.
300. Ito, super Taiwan ba yan? 250 yan. Salamat. Ere, napakaraming sampalok. Oh. Magkano po yung sampalok natin mga madam? 200. Eh, yung gabi nating sinibuyas?
1,000.
1,050. Yan. Madam, magkano yung papaya mo? Ay, itong tinda mong ano, 10. Yan, salamat. Saluya, yung good na good. 60? Ah, 50. Eh, mura lang pala ang luya.
Hindi po yung malaki po, mga 67.
Oh, 60. Oh. Depende sa ano na sa size sa good. Okay, salamat. Ito kay Konsiato na inakita kong ano kalamansi.
Ay, ayan pala eh. Ay,
Konsiato, magkano yung good natin kalamansi?
1-3 lang po natin.
O, dito kay Konsiato, 1.3. Baksak din, bumabaksak. Eh, yung lagay mo, lagay.
Magkano ba yung alis mong lagi yan?
Aliyay, 5.
5 daw po.
O, 500. Eh, yung sibuyas nating local na puti.
250 po alis.
250. Ay, bumaba ata. Bumaba. O, time check muna po tayo. Pag ganito pong alas 10 ng umaga, yan po, nagdadatingan po yung bulto-bulto nating mga gulay. Sa nagtatanong ako anong oras nagdadatingan ang ating mga gulay, alas 10, bulto-bulto po yan. Ito, alamin natin. Ano ba itong upo na to, balag?
Oo.
Magkano yung balag?
Saan ba?
Sa may vulcanizing.
Saan malayo? Bumalik ka.
Lapit lang.
Magkano yung balag natin?
Magkano?
Ano po, ginagawa po.
Lumakad ka nang hindi ka nagdala.
Yan, 100 daw ang alis.
Oh, ibalik mo na lang. Si Hazel pala, sa City Mall pala. Baba, dada.
Tanungin mo yan kung nakailang ka ginagawa mo niya.
Boss Machete, magkano yung ganito nating sitaw?
Ito na lang po kasi. Dito po, 110.
Verde. 110.
110.
Ay, yung malat ko, napunta sa kanya yung malat ko. Dati ako minamalat siya ngayon. Yan, tinatawanan mo ako ng malat ako. Ngayon, ikaw naman ngayon. <laughs> Ha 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 ha. Tumawa din ako. Oh, last pala, itong ano, to,
65.
oh, 65. <laughs> Nga, ako ngayon tumatawa sa kanya dahil napakalakas ng kanyang boses.
Malakas yung virus ni Kuya Dante.
Oo, nahawa siya sa akin. Ito kay Luz Fajardo. Ma'am Luz, anong talong to?
Talong, segunda yan.
Segunda, anong segunda?
Segunda ng mucho.
Mucho, magkano mucho?
10.
10. Napakamura ng talong natin ngayon, ano? Ito nga, bakla natin, pipino.
25.
25. Ay, yung ano na, Bulacan White ba yun, na sitaw?
Yung Bulacan White, sandaan 120.
Sandaan, 120.
Mariposa, 70.
Oh, mura yung mariposa. Eh, yung verde natin.
Palaya, berde, ganun din. Yung presyo ng Bulacan.
Ah, Bulacan. Yung ampalaya natin na,
Palaya, 70, luminag. Linag ang ampalaya, 70.
oo, uminag 70. Eh, yung mga sibuyas natin puti.
Mura. Yung sibuyas na puti, 30, 28, 25.
Oh, 3, oh. Mura, 280 pa rin. Yung pula.
40, 35.
Ayan, kay madama na lang po yan, halos. Ha. Ay, may mangga siya. Oh.
May mangga, 110 kilo.
110 per kilo. Matamis na, kasintamis ng ngiti ni Madam Luz.
Ay, matamis!
Yan, matamis na.
Magulang na magulang.
Pwedeng pang-ulam, ano? Yon. Okay. Salamat, Ate Luz.
Ah, tikman mo.
Ay, namigay pa. Salamat. Seryo. Pipinong puti. Tanungin natin magkano pipinong puti. Bunso, magkano yung pipinong puti mo? Asking price. 30 ang asking. Dito lang po yan ha, kay Madam Bunso. Alamin din natin itong sigarilyas at okra ni Madam Santa. Elaine, magkano yung sigarilyas natin ngayon? 35. Sa okra? 40. Ano yung pumabalag? Magkano yun? 70. Napakamura eh. Upo, okra, sigarilyas. Dito po yan sa pwesto ni Madam Santa. Dito kay Madam Lorna, tanungin natin yung palitik niyang patola, yung siling sultan, pati itong ampalaya. Ma'am Lorna, magkano yung siling sultan mo?
Turing mo, 40. Ano to, mistisa? Magkano mistisa?
Ay, 20 lang. Ay, 20 lang din tawad pala sa ano.
Ah, 20 lang yung ano, yung 20 lang pala. Oh, yan. Eh, mistisa mo paano?
Kay Salmon mamaya.
Oh, 65. Salamat.
Nako, vlogger na. Ay, ka.
Ayan, nakita kay madam.
Hindi kita napapanood, kuya. Si Kuya napapanood ko, si Kuya Pepe.
Ah, ay nako, mas marami sa akin. Tingnan. Dito po tayo sa pwesto ni Sir Junjun. Dumadating na po yung kanyang mga mustasa at pechay. Ayan po. Si Sir Junjun po, araw-araw po. Mga ganitong oras po, punong-puno ng sariwang magaganda, good quality na pechay at mustasa. Galing Peñaranda. Ayan o, ang dami o. Ayan o, isang jeep. Alamin natin kung magkano habang binababa. Unahan natin ng tanong ng presyo. Sir Junjun, magkano yung mustasa natin ngayon? 250 sa pechay.
Nag-asking po ako ng 20, 18, tumatawad po ng 15.
20, 18. Yan. Tapos tinatawaran siya ng 20, 18 ang asking niya ng pechay, tinatawaran siya ng 15. Pero sa mustasa, medyo konti mahal to, angat to, 250. Yan, kasalukuyang pong binababa pa lang ang kanyang mga mustasa at pechay.
Ayan po, kahalat niya, napakarami.
Napakarami. Araw-araw yan, Sir Junjun, ano? Yan, ano? Ang pwesto po ni Sir Junjun. Punta lang po kayo, malapit lang po sa exit. Ayun po yung exit, yung sa likuran po yung exit. At ito na po, pangatlong pwesto dito sa bandang kanan. Mamaya po, punong-puno na to. May darating pa pong isang ganyan. Ito kay Kuya Imo, papaya. Kuya Imo, magkano papaya natin ngayon? Sampulan, napakamura, oh. Ayan po mga kagulay, mga kapalengke, mga aking kapwa kabanatueños, ang ating asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, na araw-araw po nag-update o nag-uulat sa inyo ng mga asking price. Tandaan niyo na po, ha, tinatanong lang po natin ay ang asking price ng mga kasamaang kaibigan natin sa Kadora. Hindi pa po yan final prices. Wala po tayong idea sa transaction ng farm gate at ng ating mga sakadora.
Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, huwag natin kalimutan isubscribe ang ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Kung gusto nyo pong araw-araw na na-update tayo sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Muli po, nagpapasalamat po ako sa inyo sa panonood ng ating video. Ito ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again po tomorrow. Bye-bye. God bless us all.